Nailisin na yung ano, lubid. Yun, arangkada uli mga kabady. Yan o. Kabady, magandang araw po sa inyo lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga O F W ano. Ayan, at uh, nahuli tayo ng kaunti mga kabady. Parang nagalaw na itong bangkang ito. Nabanti na. Ah, may pinuntahan pa kasi tayo mga kabady. Ayan, do, so makikita naman natin ang naisod ano. Malaki na. Dalawang hatak. Na, may nagbablog dyan. Dalawa. Ayan mga kabady, si Borloloy.
Ayun, dalawa. Ayun.
Ah, okay lang. Yo, inabang-abangan natin mga kabady. Kanina pa tayo nag-aabang dito. Pa nakatatlong balik tayo, so wala pa naman. Kaya tayo'y uh, may pinuntahan. Kaya nahuli tayo. Hindi natin nakita yung dalawang baltakan daw. So maganda naman ang ano, yan o, nakausli na yung puwitan ng ano, dambuhalang bangkang fiber. Alright. So tingnan pa natin kung anong inaayos dito. <laughs> Ayan o. Ayan o, nasa labas na mga ka, malaki-laki na ang naisod mga kabady.
Kanina pa ako pabalik-balik dito ay. Tatlong beses ako pabalik-balik ay.
Oo, wala nga.
Ay, kaninang maga.
Kanina pa ako dito.
Ha? Diyan lang ako nasilip oh.
Oh, diyan ka pala.
<laughs>
Para pala tayo, kami habang nagkakape na doon ah.
Ano, naka-video ka nung ano?
Oo, um- umusod na. Dalawang usod. Unang bira ay lagot.
Lagot ang unang bira. Ay, sayang, maganda sana yun.
Pitik-pitik lang ng isang makina. Nung dinalawang makina, angat siya oy.
<laughs>
Lakas pala yan.
Ay mga kabady, nahuli tayo sa balita. Ayun, titingnan na lang natin mga kabady kung gaano kahaba yung ano na isod. Ay, mahaba-haba nga pala. Ayan oh. Hoy, dito pala sa Tagupak.
Sige, sige yan.
Ayun, yun ang inayos. Yung dugtungan mga kabady oh. Ayan.
Kulang pa rin ay matatanggal na lang yan ay. Ano eh? Ano eh? Hindi na na ng konti ano?
So,
Itong kailangan. Sige,
ito mga kabady.
Dapat natin na konti para.
Ah,
Ay, pag uh, hindi ito makakuan. Makamartilyo. Sige, yan.
ayan, ito yung dugsong na ano,
Kaya nga ng mga
Oo.
yung, yung hulihan na yun, dito yung nakapisto. So, mahaba-haba na, mga three o apat na di pa nang naisod dito mga kabady. Bumaluktot han eh.
Himalas.
Yan, dapat talaga pala may suporta na kaagad. Baluktot talaga mga kabady sa sobrang bigat ng bangka ano. Ano?
Uy!
Ah, kumalas na.
Tanggal tuloy. Natanggal tuloy. Matanggal ang mga pako. Hoy!
Ay.
Sige, pako muna.
Wala nga pa ako pa.
Wala pa.
Maliliit lang pa ako ay.
Pan muna dito.
Dapat pala nakayapos na talaga nito sa ano?
Yapos sa ilalim.
Bakal ay sa ano, kahoy. Sige daw.
Sige, sige.
May kumalas pati na welding.
Sige, kuhan lang muna para hindi ko ma...
Maliliit pa lang pa ako, tres lang.
Hmm, maliliit. Sige, ganun lang muna para hindi...
Ano ba yun? Ano, ano, nabigay.
Tanggal ang welding.
Welding na yun eh. Tanggal ang welding.
Tanggal yan, tanggal. Mamaya ito natin yan.
Hindi natin nabantayan mga kabady kung ano nagiging eksena kanina. Ayan ang bangka. Maganda na tingnan ang unahan. Ayan o. May dalawa na kaagad tuna. Magkatabi. Ayan o. Sira yung release na ginawa mga kabady. Kaya natigil ang paghila ano.
Eh, di pala ito napakuha na eh. Dapat may pako din ito. Sige, daganan muna ninyo. Hindi muna ang daganan ito. Baka pandiyan at ating maibaba yan. Kailangan mapakuan.
Dapat talaga pa to. May welding din dito. Dito. May welding din dito ah. Para hindi talaga sila maghiwalay. So yun ang nangyari doon. Naghiwalay yung ano. Naghiwalay yung magkadugsong pati rin dito. Nag-angat din. Kasi hindi nakalak. Ang ginawang lock dyan mga kabady ay ano lang. Yung hindi lang siya pupunta rito, hindi lang pupunta ron. Walang depensa na hindi sila maghiwalay mga kabady. Right. Nag-abang yung maghila. Yung kapatid. Ayun, tuloy pa rin ang paggawa ng bangkang uh, palpak ang kinabit na kahoy. Alright.
Layo ng inisudan. Sira yung release. Sira ang release mga kabady, sira.
Yung dito lang siya sa ibabaw banda, pantay lang. At mahirap pagkating mamaya dun. Ah, nagtaas, tumaas yung mga dugsong.
Kailangan matibay-tibay.
Ay problema na pagkuha na, yung ano ka nito, yung pag ano ka nito ay tanggal.
<laughs>
Ang problema mo, nataas, natikwas. Pero lalapak ka sana dito, isang di pa na lang mahigit.
Malaki.
Malayo-layo na ay, oo, ay tinakbo.
Anim na di pa.
Ilan di pa buddy? Anim?
Anim.
Oo, kaya lang.
Mga anim na di pa pala mga kabady yung natakbo na. Wala mga kabady, pasensya na kayo at hindi natin nakuhaan yung ano, yung aktual kanina.
Ay, mahirap pagka sumilig na, hindi na makuha niyan. Ito lang unahan. Oo. Sige, sige. Dala dito isang...
At tayo'y may pinuntahan, nasikaso natin yung hollow block natin.
Pag nadikit na, dala mo dito isang jack. Oo, madali na ito.
Oo.
Hindi na ito katagalan.
Mga isang oras na lang, pre.
Basta makadikit na niya, sis. Okay na siguro.
Talaga yung ano muna talaga, yung medyo ano muna. Para hindi na bumigay mamaya.
Dadalawahin natin ilalim at ibabaw.
Oo. Lagyan mo rin ng pako.
Hanap kayo ng tornilyo doon. Maganda may tornilyo para hindi na malaki ang kuwan.
Oo nga.
Sa, dala daw dito balde, Jeep. Yung balde doon.
Ito na. Ito, mga pako na malalaki.
Dala mo dito, balde doon sa kuwan ay may mga welding rod doon.
Ito, na.
Balde na may mga pako na maliit.
Yan.
Dala mo dito.
Para matibay ang pagkakapit.
Tibay. Yan. Ganyan lang. Hindi na bibigay yan. Susunod na sa baon niya.
Oo.
Pag bumaon, ibabaon na namin.
Boss Tomas, eh.
Kasama po siya.
Sa ground lang ko eh. Kapag sa
Doon lang banda. Sa may bangka doon. Oo.
Wala sa actual body.
Wala, wala kanina. Pakain ka sa baboy mo eh.
<laughs> Kat Katapos pakain baboy, inasikaso pa yung hollow block.
Hiram daw muna ng buboy mo. Ah, kain ng manok.
Ah, akala ko ba no?
Yung plum.
So dinugsong mga kabady ano, tapos doon may dugsungin din doon.
Plum diyan sa inyo?
Kasi hindi nalagyan ng suporta.
Yan eh.
Dapat ito, malagyan na muna ito dito ah. Itong, ay, saan bagang dugsong nito?
Baka mamaya.
Ayun na pala ang dugsong nun ay.
Ha?
Hanggang doon na pala ang dugsong nun eh.
Wala tornilyo ang pag ganyan.
Kunin mo kuya yung ano, yung pako.
Itong dugsong na mga ano na to, ng bakal na to. Yan. O, hanggang doon nga, doon sa dinugsong winilding mga kabady. Pinagdikit na talaga. Alright. Andito si Sims D I Y oh. Mega love shout out.
Mga, mga idol.
<laughs> Parang hindi na tayo nagbablog ah.
Hindi na, bihira na mag-upload eh.
Pumira na eh.
Hmm.
Tira na.
Mumapira na nga.
Mga walang pera.
Ito yung mga kasabayan kong mag-vlog dito mga kabady. Ito si Sims D I Y. Ito naman si Raps T V Vlog. Ito. Ah, hindi na natin ano yan at malakas na yan. <laughs> Di, si Romel T V ka vlogger. Medyo nauna-una lang sa akin ng kaunti yan. Siguro mga dalawang buwan or tatlohan eh.
Oo. Kaya mga dalawa, tatlo to.
Ano baga, ano ka bang buwan nag-umpisa?
October.
October, November, December, January. Ah, tat, dala, tatlong buwan nga. Pero yung ano niyan mga kabady, yung uh, subscriber niya na hindi na natin kayang,
Milyon.
Hindi mo na maabot.
oo.
eight million na ba? Million na?
Kasi
Tatlong milyon.
Ang malupit. Si ano?
Sino?
Si Kasuyo.
ang
Tatlong milyon.
sixty-five.
ah, views, ah,
Subscriber.
sub, subscriber sixty-five thousand na si Kasuyo.
sixty-five thousand na yun.
Ito din sixty-five thousand na rin.
Oh, ang, ang sixty-five ang views lahat.
Si Migudod.
<laughs>
Lahat, lahat.
Si Migudod.
Sige doon, siyang malapit nang makatanggap ng ano, silver.
Ilan na ba si Migo? Pag hundred thousand na siya?
Oh. Mag ninety-nine.
ninety na.
Ba, ayos na. Kapit na. Galing kasi si Migo.
Yun. Okay na mga kabady, na-plaster na yung
Ayaw.
ah, gin, kinlaman pala para bumalik sa ano dati.
Ano yan? Pakuha pa yan na sis Malanay. Ito, ito, ito. Pahiram ng pako!
Ito, siguraduhin natin to.
Oo.
Hindi maghiwalay. Para wala na ito, hindi na ito bubu- bubunutin pa ito.
Hindi na... Ha? Bu buno talaga yan at uh, dadagdag tayo doon.
Mabubunot pa pala ito. Tama na ito. Tama na yan.
Hindi na kayo ano?
Oo, ma- mahalaga makahakbang yan.
Oo. Ito, pakuan kayo eh.
Isang hak. Okay na yan.
Ito yung paso. Dala dito. At aming...
Meron, meron pa sa kabila. Ay, yun, ma hindi, makahakbang yan.
Oo. Pakakbang yan.
Oo, kasi mababa yung isa.
Oo.
Yan, pako.
Aha. Uy. Bakit eh may Alan Mahinay na dito? Ano na ito?
<laughs>
Cellphone ko.
Eh, namimiss ka na ng girlfriend mo ata, busing.
O hindi, ito, ito cellphone ko eh. Na paano na kaya? Saan na kayo nagpunta ito? Bakit na-shout out na daw Alan Mahinay?
<laughs>
Oo. Ay, look. <laughs> Look ko na.
Baka may napindot.
Na paano na ito?
<laughs>
Shout out daw Alan Mahinay. Ay, hamal.
Hindi disturbo ka lang. <laughs>
May nagtawag din dito kanina. Hindi ko na alam kung ano. Hindi ko na. <clears throat> Sari-sari itong buhay namin na.
Ayan mga kabady. Arangkada na ito uli. Bali ito.
Paridi na daw ha, paridi na.
Oh, bali ito ay yung isang gulong na yun na nasa unahan ay palalampasin lang dyan sa dugsong na yan.
Ang mga gamit dito lang. Lang muna natin para
Palalampasin dyan ano, patapos pagka ano, yung pwesto na yun doon ay ililipat doon sa kabila. Alright. Ayan. So hindi tayo naka ano mga kabady. Ayun, inalalayan na ng series mga kabady para tumuwid yung magbabaltak nito. Ayan o. Yun. Tayo'y. Hoy! Alis kayo dyan! Alis! Alis! Hoy! Alis! Alis! Alis kayo dyan! Dito ako sa kabila at nandun sila. Yan mga kabady. Ayan. Bante! Bante na! Bante! Hila lubid, hila! Ayan mga kabady.
Yun, inalis na yung mga series sa bangka mga kabady at abanti na ano. Yan, yan na. Dapat may ano ah, handset. Yan. Arangkada na mga kabady. Arangkada na sila. Yun. Oh, usok na. Yan.
Oh, salo! Kami kami alas belum dia sana udah.
Aba, hindi na ano. Hindi na isod. Hila, kulang sa salida, kulang sa salida, nakayuko na eh. Atras, atras, atras. Hindi kaya mga kabady sa unang arangkada.
Dapat sa salida talaga.
Oh.
Atras na, John, atras, atras. Builuan mo na maganda. Ah, babante doon mga layo-layo. Ah, titignan mo lang ha, baka nandito na kayo mga apat na lima. Ah,
Yun, hila ang mga lubid.
oh, sila, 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 sila. Builuan mo talaga siya para matanik. Kung matanik pa kayong alanganin talaga baka. Tama yun, maganda ang kalsada sa pagkakaroon. Parehas ito, parehas ito dalawang makina. Sige, sige, sige na.
Yan.
Yan, sige, tama-tama.
Arangkada uli.
Oh, kabila, kabila.
Oh, nailisin na yung ano, lubid. Yun, arangkada uli mga kabady. Yan oh.
Yo, ay, lagot. So, munti ka na doon si ano. Lagot mga kabady, lagot. Oh, lubid, lubid, lubid. Baka may lisi. Hila. Hila. Magkaanuhan pa mga kabady, oh. Oh. Dapat paalisin mo muna, muna yung bangka dyan saglitan eh. Palipat na lang saglit doon, oh. Lagot mga kabady ang lubid. Hindi kinaya. Gumalaw na sana ang bangka.
Yor!
Nalagot lang ang lubid.
Yor! Ah, kuan, malayo, malayo ang
Ang posisyon kasi boss ng bangka nakaganito na. Kaya na kaya ito'y nag nakuan.
malayo ang kuan ah. Mamaya.
Kasi ang posisyon ng bangka na dito na eh.
Oo, lumihis ay uh, laban siya, laban.
Hindi tuwid.
Eh, tuwid mo talaga titignan bago ka
Kaya ang naging ang, ang posisyon ng lubid kaya naputol doon ang pumersa sa kabila.
lalagot dito, dito nalagot. Tanggal ito, tanggal. Ito, tanggal. Oo, dito nalagot.
Nagbago ang pormahan eh.
Oo, ang posisyon ng bangka dito na.
Alisin mo na ninyo, birahin mo ninyo, birahin.
Kaya hindi na dito. Oo, dito. Kaya hindi siya tuwid, kaya ganun yun. Mapuputol yun mga kabangka dahil dito ang side na ito ang pumersa, nawala ang persa dito. Hindi nagkasabay yung lubid kaya napatid ko.
Sige, ikot tayo, ikot. Panibago.
Pero kung naka, nakaposisyon pa rin ng tuwid katulad ng
Gumalaw na sana yung bangka mga kabady. Kaso lang ay
Yung malaking lubid.
Kaso nga lang ay wala.
naputol ang lubid.
Ay, ay.
Muntikan si ano.
Tikan ka na yun, ado, adola. Ha?
bumago ang posisyon ng Iris.
Muntikan ka na yun, titikan na lubid.
Tikan ka na.
Wala, malayo.
Malayo?
Malayo. Malayo ang lubid. Ay, ang lubid pa ganun eh.
Itong itim.
Wala yan, hindi mo nakatali yan.
Ay, hindi yan naka...
Wala yan.
Lagot mga kabady.
Ito, hindi pa nakatali yan. Oo, yun, papunta ron. Wala pa yan, hindi pa. Tinanggal na pala. Oo. Kasi baka mamaya, pag tinali mo yan, magkontrahan.
Ha?
Malalaman naman yan eh, mga yan pumutol, oh.
Oo, kanti lang. Ay, nalagot lang. Dapat ay diretso na sana.
Yan sa...
Lagot ang lubid.
Sana builo nun, ay tama-tama sana kaya lang.
Yan, sila pumutol.
Basta titignan mo natin yung yung sentro talaga.
Ito lang na kahit
Lumihis yung kuwan ay, lumihis yung mga kahoy.
Ano, ano, bro?
Ang kahoy ang kuwan, gawa ng maliki ang takbo.